Ito eh. Lazada. Lazada. Pero shopping naman siya eh. Shopee. Shopping.
Ma'am, relax mo lang. Naninigas na siya. Nararamdaman ko na.
Bakit masakit ba?
Ang kapal ng kuko niya.
Sakit ba, ma'am?
Konti.
Ha?
Huh?
Seryoso?
<laughs> Konti lang.
Oo nga. Sensitive siya. Sorry, ma'am. Bula na agad siya eh.
Page after E.
Yan.
Sige lang.
Emergency, emergency. Page after E.
Kaya pa.
Emergency.
Carry pa.
Babaan mo na.
Pabayaan mo siya.
Kailangan ko i-cut dito kasi magsusugat siya.
Emergency, emergency.
Hmm. Balikan ko.
Bala ka.
Kasi dikit siya eh.
Emergency.
Bala ka dyan. <laughs>
Page after E.
Sige, kabila muna tayo.
Emergency, emergency.
Basta relax mo lang, ma'am. Tiwala ka lang sa akin. Pag lumalaban kasi siya, hindi ko, ga, hindi ko siya makukuha ng buo. Kailangan kong bawasan yung unahan kasi baluktot siya, ha.
Hmm, wala pa.
Dapat di ko siya babawasan eh. Kailan baluktot?
After E. Emergency.
Hmm.
Tanggalin na lang yung kuko.
Pwede naman.
Para walang ingrown.
Sorry.
Sabi ko nga, hindi na lang mamatay para wala nang kuko.
Oo, totoo yun. I-relax mo lang. Tigas siya, oh.
Yan ang masakit.
Ramdam.
Mm.
Carry.
Carry.
Tiis lang.
Carry.
Ba't parang namaga siya kasi nagbalat?
Oh, nag, ano yan? Nagsugat yan.
Nagsugat? Papunta na tayo sa exciting part. Pasakit na to.
Masakit na nga.
Ma'am, tiis?
Tiis.
Opo, para matanggal. Yan oh, laki ng bumaon oh. Dandahan lang naman. Hmm. Ito yung bumaon.
Mm-hmm, sakit yan eh.
Meron pa po. Sa gitna.
Carry.
Mano siya, ma'am? Madikit? Kikita ko na parang dudugo siya ba?
Okay lang dumugo basta matanggal.
Oo naman.
Mm.
Athena!
Huwag kang mag-alala, ma'am. Iingatan ko siya. Ayoko siyang dumugo. Bakit? <laughs> Kasi, <laughs> alam mo na.
Ano ano?
<laughs> Di ba?
Ay, naku, si Mango, takot si Mango, takot si Mango. Oo, Sarah run away, Carol. Oo, run away, Carol. Wala no.
Mamaya, ano na nangungurot eh.
Wala, nagagalit. Wala, nagagalit. Hindi ko na gusto.
Putol pa.
Joke lang.
Ayaw niya yatang magpatanggal, ma'am.
Hindi ako uuwi nang hindi mo natanggal siya.
Nay, pababaan mo na.
Layo pa pinanggalingan eh. <laughs>
Dead dry skin na lang to. Meron pa? Balikan.
Kanina may nasabi.
Wala.
Hindi, kanina may nasabi. Dati nga may nasabi. Ah. Tapos, nagwanan siya.
Sakit, ma'am.
Kaya,
Nalaglag na. Siya. Titingnan ko lang kung may nasa.
nalaglag yung ano.
Sabi. Hmm.
Buti nga, puro ingrown lang, ma'am eh.
Buti na, hindi nagtae si Mochi eh.
Wala masyadong dry skin.
Wala po. Kita naman eh. Babaw pa lang, ma'am. Hindi siya nangingintab.
Nahalik mo ko to.
Eh, tignan mo.
Kaso kumapal yung kuko, no?
Opo, kasi pabaluktot nga po siya. Relax lang, ma'am. Ma'am. Sakit ba?
Parang, ano ba, relax.
Hindi. Nasasaktan ka ba?
<laughs> Hindi na.
Pag hindi naman. Hindi, minsan kasi na...
Matutulog na ako. Nila mama, pagtapos nila dyan nila mama.
Yan, ma'am.
Tapos, pag natulog sa gabi, ay, pag natulog sa araw, magsiselfon kami ni ate. Tapos, pagtapos ni mama dyan, magtatabi na kami matulog. Guys, pag naglinis si mama niya, bumaba kayo. Tsaka, tsaka sabihin kayo, gusto mo magkita tayo dito? Sige, sige, sige. Ganyan kayo. Sige, sige, sige. Ganyan. Bilisan na mo dyan, ma. Mama, bilisan mo na dyan.
Hindi pwedeng bilisan to.
Bakit?
Masusugat yung paa ni ma'am. Bawal.
Ah, nalaglag ako.
Hmm. Sakit, ma'am?
Hindi.
Hmm. Yun lang mga dry skin niya, ma'am.
Yes. Yeah. O, diba ang galing?
Shh! Ano yan? Ano yan, Mochi?
Mama? Mama? I like something to eat.
May apple ka pa dyan.
May saging pa.
Um, I, ayoko.
Ay, sorry, ma'am. Medyo nadiinan ko.
I want, gusto ko yung,
Hindi naman masakit.
Ito naman.
gusto ko yung biscuit tsaka ano.
Sakit.
Gusto ko biscuit tsaka,
<laughs> Nag Naninigas eh, ma'am.
Nagre-request nga eh.
<laughs>
gusto ko ng ano, gusto ko ng dash milk tsaka, ay malamig yun.
Sakit, ma'am?
Hindi.
Painitan natin na. Kanino tong tubig po? Ay, gising ka na, gising, gising ka na. Gising, gising.
Hmm.
Iniiwasan mo siya.
Talagang hindi ka nadadala, ha? Talagang hindi ka nadadala.
Magpapaturok na tayo mamaya.
Ayoko!
O, tigilan mo.
Sakit ba, ma'am?
Kaya
Ayoko nga.
Relax lang, ma'am. Yan.
Mama, Mama, bili ka na ng pajama ko. Kanina pa yung mga luma-luma. Ha? Bili ka ng pajama ko. Kanina pa yung naulap sa akin.
Wala, naninigas na naman siya.
<laughs> Ninigas.
Masakit ba?
Konti.
Masakit kate. Sana yung nalinisan mo dati ay kahapon.
Kanina.
Ay kanina.
Umuwi na.
Ang bilis naman mo.
Matulog ka yata eh.
Hindi.
Ay, hindi ka pala matulog. Kala ko matulog ka daw.
Ilang beses lang. Si ate kasi umalis na andyan na sa kwarto. Kinatok ko nga eh.
Hmm.
Ano?
Ah! Ito hindi masakit. Ito. Ito. Yan lahat na punasan ko.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Yan.
Sige.
Pero kita na ng ano nito, ma'am. Pulang-pula na. Huwag mong babasahin to, ha. Ay, sorry. Ang rupok! Ang rupok! Ang kapal na puputol.
Ma?
Ayoko pa naman ng sundot ng sundot.
Bakit?
Sakit, sorry. Ito yung ayaw ko kaya ayaw ko manundot ng manundot.
Bakit, ma?
Kasi alam mo, yung sobrang nipis niya na.
Hmm.
Kaya lang marupok eh. Hmm. Ang rupok. Yun oh, meron pa oh.
Hindi.
Pati na mabasag yan.
Ramdam mo yung sakit, mama, kasi manipis na to eh.
Ah, ayaw ko nga.
Hmm.
Gusto ko na kasi.
Okay na. Sakit pa ba?
Masakit lang siguro kasi dahil nasundot.
Natanggal lang. Hmm. Huwag mong babasahin, ma'am, ha?
Yes.